Hala. kan nih, <laughs> lilla ni sulong nas kuno. Ni na si Buirambo. Kinsa sulungun ani. aning kay ang sulongon ani? Atuan ning tan kay Lah, na nikamang kamang kamang na. Bantay ya gaw kay na basig maunhan karong gaw. Hi. <laughs> lah. Lah dapat dia gaw kay ana maulo man gaw. Gi. Sa lipod ya. Igaw, gi. Gi bantay gaw kay basig maunahan karon. Na <laughs> bantay gaw kay na diha pita gaw okay. nagtago. Gi dapa dapa. Na. Sige. Ah, <laughs> paniid sa gaw. Oh. Mga Aragaw, bantay gaw, bantay gaw. Kamang kay banda. Piso kinang mata ni Moron. Bantay, no no, wak bantay. Igaw <laughs> ikaw Na kamang kamang. Si kamang gaw kay hapita hapita mo nagabot. Si kana kana gaw. Dia, dia bantay dia. Lah, ala. Ana ka bantay, ka bantay. Tira gaw. Na. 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 Igaw dewe gaw. Na wa. Ha, tamling ligit.

Tumbling go kay Na, likado. Na, rak, rak Sige. Mas pasigaw kay atras na atras. atras na si buhok ka. Na, sige sige. Di support go. Abot din ni kay. Tay ka mang gaw. Sige. Itago ko, itago Sige, Okay. Nah, kan ada blok kan, ambak di si sebuah haplak haplak <laughs> Hahaha.